Ano nga ba ang ibig sabihin ng lumilipad sa panaginip? Mga kaibigan, ang paglipad sa panaginip ay kabilang sa isang kategorya ng mga panaginip na kung tawagin ay lucid dreams. Para sa mga hindi nakakaalam, ang lucid dream ay isang uri ng panaginip kung saan meron kang kontrol sa kung ano ang gusto mong mangyari sa iyong panaginip. Ayon sa Chinese astrology, ang ibig sabihin ng lumilipad sa panaginip ay sa tunay na buhay, kasalukuyan kang may kinakaharap na problema na pilit mong hinahanapan ng solusyon upang ito ay maresolba, at kaya ka lumilipad sa iyong panaginip ay dahil binibigyan ka ng iyong subconscious ng kaunting kalayaan at mensahe na kaya mong lagpasan kung anuman ang iyong kinakaharap. Ayon naman sa ilang dream experts, ay isa raw itong senyales na may paparating na bagong oportunidad sa buhay mo na maaaring sa anyo ng negosyo, trabaho, o pera. Maaari din na kaya mo ito napapanaginipan ay dahil sa tunay na buhay ay naghahanap ka ng sexual na pangangailangan. Ngayon, kung ikaw ay may asawa o kasintahan at napanaginipan mo ito, ay isa itong senyales na ang iyong partner ay may malaking tsansang lokohin ka o tumigil sa pagiging tapat sa'yo. Kung ikaw naman ay single at napanaginipan mo ito, ang ibig sabihin ay mabibigyan ka ng pagkakataong maglakbay o mamasyal nang walang iniintinding ibang bagay. Mga kaibigan, ang paglipad sa panaginip ay isa sa pinakapangkaraniwang panaginip na nararanasan ng isang tao. Ito ay may madalas na positibong ibig sabihin, pero nakadepende pa rin sa'yo kung paano mo babaguhin ang takbo ng iyong kapalaran. At gaya nga ng lagi kong sinasabi sa aking mga video, ang ating mga panaginip ay gabay lamang at walang konkretong dahilan, kaya wag natin itong 100% na paniwalaan. Ano't ano paman mga kaibigan ay wala pa rin sino man sa atin ang nakakaalam kung totoo ba to o hindi. Kaya nga sa atin ito lang ay isang hiwaga.